Hello guys! Good morning! Good evening! Sa lahat ng mga nanonood ng aming mga vlog dyan. Tayo uuwi na. Kasi nakakain na tayo sa Paragon. Nakapag dinner date kami dalawa ni Poyo. Hi Poyo!
Ganun, ganun talaga, pag lang kaya, konti lang.
Ay, importante may laman ng sikmura. Hindi mo na kailangan ng masarap. Importante ay may laman yung sikmura, guys.
Ginagawa mo.
Guys, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Kami ay uwi na sa aming tahanan na malayo pa. Mga isang oras. 45 minutes. Makarating tayo sa ating destinasyon. Nandito pa tayo sa south. Pupunta na tayo ng north. So, ingat-ingat sa biyahe. Sa lahat ng mga nanonood, salamat po. Ayusin natin yung ating seatbelt. Thank you for watching, guys. Let's go! Let's go on the road. Hi, Puyo. Nabusog ka pa? Nabusog ako sa aking kinain. Paratha.
Pabusog na ako, sakit naman ang panga ko. Ay, naku, may naiwan akong ano.
Saan?
Yung mic ba, nilagay mo sa bag, di ba?
Ah, nasa loob ng bag.
Ano sa loob ng bag?
Good evening, everybody! How are you, everybody? How are you, everybody? Kamusta kayo lahat dyan? Tayo ay uuwi na sa ating tahanan pagkatapos natin kumain sa Paragon. Yan, guys.
Solve ang hapunan.
Salamat po sa mga sumasabaybay sa aming mga lakad-lakad. Ganitong oras talaga yung aming uwian, guys. Kaya nga, eh, talagang gabi na, umaga na.
Alas 12 na.
Umaga na ng araw ng Martes 12.
Labis na sinaktan ako sa mga alaala.
Ayaw pa bukas.
Oo, labis na limutin ka, pilitin ka. Wala na ba akong pag-asa pa? Di ko ang tibok ng puso sa'yo'y nangungulila. Oo, ano na.